Totoong pagkatao ni Lakambini Lakam Chiu, ikinalungkot ng marami. May mga kwentong akala natin ay solid, tiwala, at hindi masisira, lalo na kung tungkol sa pamilya. Kaya nang lumabas ang balita tungkol kay Kim Chiu at ang reklamo niya laban sa sariling kapatid, maraming tao ang napatigil. Hindi ito simpleng tampuhan. Hindi ito ordinaryong selosan. Ito ay usapin ng negosyo, pananagutan, at isang sugat na mahirap gamutin dahil ang kasangkot ay hindi kaibigan, kundi kapatid mismo na tinawag niya noon na superwoman. Upang maintindihan kung paano umabot sa ganitong punto, kailangang balikan kung sino ba talaga si Lakambini Chiu. Sa bawat yugto ng buhay ni Kim, may isang babae sa likod ng kamera, nakamasid, nakabantay, nakahawak sa detalye. Ang pangalan niya ay Lakam, ang panganay, ang may pinakamahabang alaala tungkol sa hirap ng pamilya nila bago pa man sumikat ang bunsong kapatid. Pinanganak siya noong 1981, 15 taon bago sumunod si Kim. Ibig sabihin, noong maghiwalay ang kanilang mga magulang noong 1998, si Lakam ang nakakita sa pinakamabigat na emosyon. Siya ang unang nakaintindi kung gaano kabigat ang responsibilidad na wala silang maayos na tirahan at kailangan nilang lumipat-lipat kasama ang mga kapatid sa iba't ibang syudad sa Visayas at Mindanao. Tacloban, Cebu, Cagayan de Oro, General Santos, Mindoro, at pabalik sa Cebu. Hindi glamour ang buhay nila noon, kundi survival. Sa mga panahong iyon, si Lakam ang nag-fill in sa role na dapat ay para sa mga magulang. Siya ang ate, pero siya rin ang advisor, tagabantay, minsan breadwinner. Habang si Kim ay unti-unting nabubuo bilang artista, si Lakam ang nasa backstage ng realidad. Walang ilaw ng kamera, pero naroon sa mga desisyong kailangang gawin. Kaya nang makilala si Kim bilang artista, madalas niyang banggitin na si Lakam ang number one critic, number one fan, at superwoman niya. Tuwing may audition, tuwing may project, tuwing may heartbreak, si Lakam ang kanlungan. Pagdating sa negosyo, hindi nagkulang sa pagsubok si Lakam. Noong 2012, nagbukas sila ng franchise ng Potato Corner. Hindi glamorous ang pagbabantay ng fryer at inventory, pero maayos. Ilang buwan lang, may Julie's Bake Shop na sumunod. Doon lumabas ang karakter ni Lakam bilang hands-on manager. Siya ang nagbabantay ng deliveries, suweldo, supply chain, training ng staff. Mahirap, pero kaya.
At habang dahan-dahang lumalaki ang negosyo, nakikita ng family ang kumpiyansa ni Lakam sa numbers, sa coordination, sa logistics. Hindi madaldal, pero gumagalaw. Pagsapit ng 2022, dumating ang mas malaking hamon, ang pag-launch ni Kim ng House of Little Bunny. Designer bags, mini-structured leather pieces, social media hype, endorsements, photo shoots. Sa harap ng camera, si Kim ang mukha. Sa likod, kasama sa operasyon si Lakam. Siya ang isa sa may hawak ng internal coordination, logistics, suppliers, financial alignment. Hindi siya ang model, pero siya ang may hawak ng pulso ng operasyon. Para sa maraming fans, parang magaan ang buhay ni Lakam. Palaging naka-travel, naka-business events, naka-post ng motivational quotes. Pero sa tunay na buhay, malaki ang pressure ng negosyo. Lalo na kung ang taong katrabaho mo ay kapatid mong artista. Sa parehong panahon, may iba pang layer sa buhay ni Lakam. Aktibo siya sa PSI Heroic Class, isang advanced leadership at emotional intelligence seminar. Maraming alumni ang nagsasabing nagbabago ang pananaw mo pagkatapos ng program. May mga nakakaranas ng life reset. At base sa posts ni Lakam, tila nagkakaroon nga siya ng malalim na pagre-reflect, pagluwag, paghahanap ng purpose. Sa labas, mukhang balanseng babae, go-getter, travel, negosyo, pamilya, at personal development. Pero sa loob, may hindi nakikita ang publiko. Dumating ang taong 2023 at doon halos nagbago ang lahat. Isang emergency ang tumama sa pamilya. Biglaan siyang naospital at nawalan ng malay. Hindi siya gumigising. Ang araw na iyon ay tumapat sa birthday ni Kim. Walang selebrasyon, walang party. Ang mundo nila ay biglang huminto. Kim, na sanay magpasaya ng tao, ay hindi makasagot sa birthday greetings dahil ang iniisip niya ay dasal, pag-asa, at ang takot na baka mawala ang ate na matagal niyang kinapitan. Ayon sa kuwento nila sa isang interview, pinapipirma si Kim ng dokumento na parang pangresponde kung sakaling tumigil ang paghinga. Para kay Kim, parang gumuho ang mundo. Siya ang kapatid na alam ang lahat. Siya rin ang taong palaging nandyan para kay Kim. Bakit biglang ganito? Biglang nagkulong si Kim sa Padre Pio Church, hindi madaldal. Tahimik lang. Dasal. Wala siyang hawak na script. Wala siyang hawak na kamera. Ang hawak niya ay rosaryo at pag-asang mabubuhay ang ate niya. Isang araw, gumising si Lakam. Para sa doktor, milagro. Para kay Kim, answered prayer. Pero hindi ibig sabihin ay madali ang pagbabalik. May depression, may matinding frustration dahil ang dating malakas ay ngayon mahina.
Ang dating go-getter ay biglang kailangan ng pahinga. Dito nagsimula ang tensyon. Si Kim ay protective. Gusto niya ng pahinga. Si Lakam ay gusto ng kontrol, gusto magtrabaho, gusto gumalaw. Minsan nagka-clash. Pero ang bonding nila ay malinaw. Mahal nila ang isa't isa. Mabilis ang panahon. 2024, 2025. Tahimik, walang malaking eksena. Pero sabi nga nila, ang mga problema sa pamilya ay hindi laging sumisigaw. Minsan lumalabas sa pagitan ng mga pader. Minsan sa pagitan ng business records. At nitong taon, unti-unting napansin ng fans na hindi na sila magkasama. Wala nang sabay sa event. Nag-unfollow sa Instagram. May mga cryptic posts. Walang nagsasalita pero ramdam ang lamig. Hanggang dumating ang December 2, 2025. Hindi showbiz event. Hindi red carpet. Hindi launch party. Ito ay sa Quezon City Prosecutor's Office. Si Kim ay may dalang reklamo. QualifiedTheft. Substantial amounts, sabi niya, ang hindi maipaliwanag sa accounting. Hindi isang linggo ang review, kundi buwan. May audit, may cross-checking, may mga dokumentong tinignan paulit-ulit. Sa dulo, sinabi ni Kim na may nawalang halaga. At ang pangalan na konektado sa access ay si Lakam. Hindi biro ang statement, "This is one of the most painful steps I have ever taken in my life." Hindi ito tungkol sa inggit. Hindi ito tungkol sa spotlight. Nabanggit ni Kim na ito ay para sa proteksyon ng negosyo at ng mga empleyado na umaasa sa kita ng kumpanya. Maraming tao ang nagulat. May iba ang nalungkot. May iba ang nagtanong, paano nagiging ganito ang magkapatid? Sa ngayon, ang kaso ay nasa preliminary investigation. Walang final decision. Walang hatol. Wala ring pahayag si Lakam. Ang batas tungkol sa QualifiedTheft ay malinaw. May element ng tiwala at access. Mas mabigat kaysa ordinaryong pagkuha dahil special trust ang basehan. Depende sa halaga, maaaring umabot sa 6 na taon hanggang 40 taon ang parusa. Hindi ito celebrity drama. Ito ay legal process. May papeles. May affidavit. May abogado. Pero sa mas malalim na bahagi, hindi pera ang pinakamabigat dito. Ang pinakamabigat ay tiwala. Sa pagitan ng magkapatid, ang tiwala ang pundasyon. Kaya kapag iyon ang natuklap, hindi madaling ayusin. Ang mga tao ngayon ay nakatingin sa dalawang magkapatid na dati ay magkasangga sa hirap.
Ngayon ay nakahiwalay, tahimik, hindi nagsasalita. May mga tanong na hindi masagot. Paano nagsimula ang lamat? Kailan? Sa panahon ba ng sakit? Sa panahon ng negosyo? Sa pressure ng operasyon? O baka kombinasyon ng lahat? Minsan sa loob ng pamilya, walang isang dahilan, kundi libo-libong maliit na bagay na hindi napag-usapan, hindi napatawad, hindi na-manage. Ang isip ay nagtatanong. Ang puso ay mas lalong nalilito. Ano ang mas masakit? Ang pagkawala ng pera o ang pagkawala ng tiwala? Sa dulo, ang mga tao ay umaasa pa rin. Umaasa na isang araw, mapapag-usapan nila ito ng pribado, hindi sa publiko. Umaasa na mababalik ang respeto. Hindi dahil kailangan nilang magtrabaho ulit, kundi dahil pamilya pa rin sila. At sa bawat pamilya, may sugat na kailangang gamutin. Hindi ng kamera, hindi ng likes, hindi ng headlines, kundi ng pag-uusap, pag-intindi at pag-amin kung saan nagkamali. Sa ngayon, walang malinaw na sagot. Wala pang hatol. Wala pang paliwanag mula sa kabilang panig. Ngunit isa ang siguradong totoo. Minsan hindi kayang protektahan ng apo, ng fans, ng spotlight, ang personal na sakit. At sa katahimikan pagkatapos ng balita, naiwan ang isang mapait na tanong. Paano maghihilom ang puso na minsang sabay huminga? Hanggang may resolusyon, nakabitin ang kwento ng magkapatid na dati ay magkasama sa hirap at ngayon ay mag-isa sa kanilang sariling laban.